You know, ngayong araw na to ay pupunta kami sa Dolores, mamamasyal lang kaunti. Ang tagal na rin namin hindi nakakagala, buong pamilya. Tama-tama, kasama ang aking mga Hokage, bawal maiwan, sabi ni Mami. After ten years nga ay nakarating na kami ng Dolores, Quezon. Buti na lang hindi pa masyado marami ang tao. Maluwag pa naman doon sa parking lot, pero pwede din naman pumarada dito, depende sa'yo. Medyo napaga yata kami kaya wala pang misa. Dito na muna kami sa may gilid, nagtiri kami ng kandila. Naalala ko nga pala noon, nagpaplano pa lang ako mag-abroad, lagi ako nagsisimba dito. Tapos nakalagay kasi dito, titiri ka lang ng kandila, tapos mananalangin ka ng taimtim. Tapos hihilingin mo yung mga nais mo. Siyempre, hindi, depende pa rin sa'yo kung kikilusan mo. Wala rin naman masama, di ba? Yung sa akin nga, natupad eh. Malay mo, yung sa'yo din. Kung nakakasimba na kayo ng Dolores, malamang alam nyo rin tong pasyalan sa may gilid niya. May mga imahe at rebulto dito na nagpapakita ng buhay ni Jesucristo. Mula sa pagkapanganak niya hanggang sa paglalakbay nila, makikita mo rin dito yung mula pagkabata niya hanggang sa lumaki siya. Hanggang sa dumating na siya sa punto na danasin niya ang pagpapahirap sa kanya ng mga tao ayon sa Biblia. Gayon din ang pagpapako sa kanya sa krus. Makikita nyo rin dito ang tinatawag na Pieta o ang pagkalon ni Inang Maria kay Jesucristo. At ito naman yung tagpo na inihimlay na si Kristo. At kung kayo naman ay napagod sa paglalakad, maaari kayo mamahinga dito sa harapan ng Poong Dolorosa. At kung kayo naman ay napaibig mag-picture-picture o mag-selfie-selfie, maaari din naman dito. Hindi naman nila pinagbabawal. Isinetap ko yung camera na maglalakad kami pauna. Kaso ayaw pala ni Kalwa, hindi siya sumunod. Parang gusto niya palang gawin ay mag-TikTok. Kaya inulit ko na lang yung pag-set up ng camera tapos naglakad kami pauna. Para saan ba kasi itong ginawa namin? Wala lang, parang naulaga lang ako. Ito talaga ang pinaka-highlights ng video. Ganito kasi kalikot tong aking si Ikatlo. Talaga naman lumakad, dalaan ng lumakad, walang katitigilan. Minsan nga nadadapa na siya. Ngayon ko lang napagtanto, may talent pala ang asawa ko. Hindi na ako nintay makabilang ng tatlo, dumagos na ito. Kaya sabi ko, wait lang naman, hindi pa ako ready. Nakita mong naatras pa. Magse-selfie pala si Una, para-hara naman si Daddy, ano ba naman? Tunay na napakasarap sa pakiramdam ng kasama mo araw-araw ang iyong pamilya. Bukod sa nasusubaybayan mo na ang kanilang paglaki, nalalaman mo na rin kung anong ayaw nila at mga gusto. At kung minsan ay nag-aaway-away na maliligalig at nag-iiyakan, nakakarindi din minsan at masakit sa ulo. Sa isang banda, mas maganda pa rin yung pagiging malikot nila kasi nalalaman mo na walang nararamdaman ng bata. Kaya napakasarap sulitin ng ganitong pagkakataon habang bata pa sila kasi pagtanda na nila hindi mo na mauulit to o maibabalik. Kahit simpleng pamasyal lang, mahalaga kompleto kayo. Ano ga?